OOTD for today's vlog. So, ayan, mag-jogging kami ng aking husband sa Mega Dike. Nag-jogging kami sa Dampalit. Ito siya sa Mega Dike. Ito yung sa Malabon na alam ko nagtitrend to sa Facebook. Maganda siya, parang wala ka sa Malabon pag andito ka nag-jogging. So, sana magkaroon kami ng ano dito, separate na vlog ng aking husband. And ayan, sobrang ganda rito. And ayan, maraming nagtitinda rin ng mga isda. Alam mo naman sa Malabon, talagang maraming isda dito, mga seafoods yan. Kilala ang Malabon. Ayan, napakaganda talaga ng Mega Dike. So, yan, itong nilalakaran, yung tinakbuhan namin na to, mahaba yan, dulo-dulo, as in, sobrang haba. Yan, may mga nagtitinda ng pagkain, pares. So, napakaganda dito. Itong Dampalit kasi dati, bahain talaga to. Pero yan ngayon, alam ko hindi na siya ganun binabaha kasi mataas na siya. Pansin nyo, ayan, may bahay na siguro, ano yan, dati may nakatira dyan. Pero kasi nga dati bahain to, nilubog na siguro. Kaya ayan. Ito, nakapag-jogging na kami nito ng asawa ko. So, medyo pawis na kami niyan. And ano oras na rin kasi kami nakapunta dito, medyo tirik na yung araw. Pero yun nga, hindi pa naman siya masakit sa balat. So, ayan, nag-jogging pa rin kami. Kasi kaya pa naman. Pero after nito, medyo nagka-sunburn ako. Ito, ayan. So, hindi ko na ganun na-vlog yung pagtakbo namin. Pauwi na kami nito kasi medyo masakit na sa balat yung init ng araw. So, ayan, pauwi na kami nito. So, siguro mga 30 minutes din kami nag-jogging. Hindi kasi ako nakatulog. So, inaya ko yung asawa ko. Nakatulog ako sa mga 3 hours. After nun, hindi na ako nakatulog talaga. Dahil hindi ko alam. So, nawala na yung antok ko. So, inaya ko siya mag-jogging. Ayan, palabas na siya. Medyo, yun nga, mabato lang yung papasok kasi. Ito palabas na to, mabato rin talaga siya kasi alam ko gagawin pa to. Ayan, may mga bakal sa gilid. So, ayan, palabas na kami.
Ayan, nagpalinis muna kami ng motor. So, ngayon kasi pupunta kami ng Batangas. So, magra-rides kami. And pupuntahan namin yung mga pinsan ng asawa ko. And then, pupunta rin kami dun sa Glass Walk. Kung alam niyo yun, so, meron nun sa Batangas. Pero alam ko ginagawa pa lang siya. So, ayan.
So, ayan guys. Papahinga muna ako. Matutulog muna ako kasi inantok talaga ako. Wala pa ako ganang tulog kanina actually. Nagising ako ng 3 o'clock or before mag-4 pala. Pero yun nga, hindi na ako natulog. Kaya nag-aya ako mag-jogging. Pero yun nga, ngayon ako inantok. Pahinga muna ako.
Hindi na ako nakapag-vlog bago kami umalis. Dahil akala namin mas late pa kaming aalis. Yan pala 5 p.m. Akala namin mas late pa. Pero ayan, pag alis namin, medyo traffic na kasi sumabay kami sa rush hour. Ayan, at meron pang festival. Banda to sa may Quirino na ata to. Nagkakwentuhan kami ng asawa ko nito sa buong biyahe kasi nga gabi na kami bumiyahe nito. First time na biyahe namin to ng gabi. More on kasi nagbibiyahe kami umaga. Pero ito first time na gabi kasi hintay pa namin yung mga kasama namin kasi iba pumasok pa. So, inintay pa namin dahil sabay-sabay kami. Ayan, sila yung mga nasa unahan, sila yung mga kasama namin. Apat kaming motor.
Ito na yung part ng Batangas na dinaanan namin na sobrang dilim. Pero makikita mo yung view, ang ganda niya kasi puro ilaw ng mga building. Pasensya na kayo, umuulan ngayon. <laughs> Talagang siguro naririnig sa record ko ngayon yung kulog. Ang lakas ng ulan. So, ayun nga. Sobrang dilim dito, pero yun to. Ito, nag-music kami ng asawa ko nito at nagkukwentuhan. Pero, oh, ano to, safe naman mag-drive yung asawa ko. So, no worries ako dito. Medyo matataas talaga yung mga daanan dito. Kaya, medyo yung tuhod ko masakit kasi kapag pababa na, sa sobrang tarik niya, kailangan kong mag-balance din kasi para hindi ko masiksik yung asawa ko sa upuan. Tsaka mas okay yung gabi daw kasi pagpaliko makikita mo may kasalubong ka kasi makikita mo yung ilaw. Unlike kapag umaga, medyo talaga kailangan doble ingat kasi hindi mo makikita na may kasalubong ka. Ito na yung kinaumagahan. So, tapos na rin kami mag-breakfast niyan and mahilig kasi talaga ako sa aso. And yung pinsan ng asawa ng pinsan ng asawa ko is may bully talaga at lumalaban talaga sila. Isino-show niya yun yung isa niyang bully. And ayun, sobrang cute at lambing. Mahilig talaga ako sa mga aso. Stop muna kami sa isang lumihan sa Batangas. Ayan, kumain sila. Bukod tangi sa akin. Ako, hindi kasi ako kumakain yan. Hindi ko alam kung bakit, pero nag-try naman ako. Pero ewan ko ba, ayan lang yung kinain ko. Ayan, lahat sila kumain. Special ng Batangas.
Ito kami lahat na magkakasama, nag-picture taking muna kami. After nun, ayan, nag-ready na kami. Papuntang Glass Walk. Ayan, medyo mahaba-habang oras din yung biyahe namin. That day, siguro mga isang oras yung biyahe papunta doon. Pero sobrang na-enjoy namin yung view kasi ang ganda. Ayan, may SM dito. Ito, nasa Batangas City na kami. SM Batangas City to. Ayan, pag papunta kayong Glass Walk, madadaanan nyo yung SM Batangas City. Ito sa part na to, natatanaw na namin yung dagat. So, sobrang ganda ng view and nakaka-relax talaga. Yung kahit na nakakapagod, nai-enjoy mo kasi ang ganda ng mga view rito. Lalo na yan, may dagat, may mga bundok, tsaka, syempre, sariwa yung hangin. Unlike sa Manila, talagang gustong-gusto ko talaga yung mga nagra-ride sa mga province kasi nare-relax yung isip mo, yung katawan mo, kahit nakakapagod. Kahit mainit kasi nai-enjoy mo yung mga nakikita mo. Ito, sobrang grabe and napakalaking, ano no, kung planta ba to? San Miguel yata to. So, ayan, nagkukwentuhan kami ng asawa ko. Kinukwento niya sa akin kung ano to. So, na-amaze lang ako kasi sobrang laki, sobrang ang yaman ng San Miguel. Ayan, na may ganito pala silang planta. Ayan, hindi ko mapigilang mag-video talaga dito kahit na sobrang init kasi na-amaze ako.
Dito, tanaw na tanaw na namin talaga yung dagat at amoy na amoy na namin yung dagat. So, sobra talagang nakaka-relax. And natutuwa talaga yung puso ko na nakapunta kami dito. Ewan ko, sobrang na-appreciate ko talaga kapag mga ganitong lugar. Kasi sa Manila, di ba, wala namang ganito. May ganito pero wala, may halo ng pollution yung hangin kasi. Pero dito talaga, sobrang, ewan, ang saya ng feeling ko. Kahit ang init niya, pero masaya yung pakiramdam mo kasi ayan, may dagat, sobrang ganda. This time, malapit na kami. Ayan, matatanaw mo na yung malaking statue. Ayan, mismo sa may ano yan. Dun sa mismong glass walk. Ayan. Kapag natanaw niyo na siya, na malapit, medyo malapit, malapit na kayo nun. Ayan, nakarating na kami ng entrance. May bayad nga pala siya. Sa isang motor, 10 pesos lang, dalawa na kayo. Bawat isang motor, 10 pesos lang. So, murang-mura lang siya. Ayan, may ticket kayo. Don't forget to get your ticket.
Ayan, pagpasok niyo dito, malaki naman yung parking. So, kahit saan pwede naman kayo mag-park. Sa tamang, ano lang, parking lot. After namin mag-park, ayan, nagpahinga muna kami saglit kasi nga mainit. At nag-picture-picture muna kami dito kasi dito pala maganda na yung view. At sobrang lakas na hangin. So, nag-hangin at nag-relax muna kami dito. Itong part na to, nakaakyat na kami. So, hindi ko na na-video dahil nagmadali rin kami makaakyat kasi excited na kami makita. Ayan. So, ayan, nung sa parking lot na nagpicture-picture kami. So, in-enjoy namin yung view. Itong view na to, sa may itaas na to, so, sobrang ganda talaga nito. Ayan, talagang Instagramable talaga yung pag nagpicture ka dito. Kahit hindi ka nga ganun kaganda magpicture, maganda pa rin yung kalalabasan kasi sobrang ganda. Ayan, ganda pa ng sikat ng araw. Pero nung mga time na yan, napauwi na kami. Ayan, medyo dumidilim na siya. Kaya may mga part dyan sa mga clouds na medyo maitim kasi may part na nakikita namin umuulan na. Ayan. So, partner, partner. Ayan. Sobrang na-enjoy namin yung pasyal namin dito.
So init.
Glass Walk. Pakita mo. Glass Walk. Hindi pa gawa. Hindi pa tapos.
Glass Walk. Hindi pa tapos. Sayang. Next time babalik.
This time, pauwi na kami nito. Meron doon na pwede kang umakyat pero may bayad siya na 150. Pero hindi na kami umakyat. Since yung iba pagod na rin naman. And parang nanghinayang na rin sa 150. Pero siguro next time nakapagawa na at nakabalik kami. Ayan, tatry namin lahat. So, tsaka this time kasi paulan na. So, nag-decide na rin kami na bumalik and may pupuntahan pa kaming birthday nito.
Pangarap ko ang ibigin ka. Okay tagal ko nang naghihintay na sa akin ay mag-aalay ng pag-ibig na tunay at di magwawakas. Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ika'y makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Ikaw ay makasama, ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko, pangarap ko.
At nakauwi na rin kami this time. Ayan, namiss ako ng aso ko. Hinaamoy-amoy niya ako. Hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang pagod na rin kami at anong oras na kami nakauwi. So, ayan. Namiss niya kami.
<laughs>